Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon, ang horror drama film na, The Shed. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa kagubatan kung saan ang isang lalaking may dalang shotgun ay tinutugis ng isang bampira. Di nagtagal ay inabutan siya ng bampira at kinagat siya sa leeg tapos ay sinipsip ang dugo niya. Bago siya tuluyang mapatay ng bampira ay inabutan ito ng araw kaya nasunog ito at naging abo. Sa kasamaang palad ay naging bampira na rin ang lalaki dahil sa kagat ng bampira. Nang masinagan ng araw ang kamay niya ay napaso siya kaya dali-dali siyang naghanap ng masisilungan upang hindi siya masunog ng tuluyan. Nakakita siya ng trapal at ginamit ito upang marating niya ang pagtatagwang kubol. Lumipat ang eksena sa isang ina na ginising ang anak niyang binata na nagngangalang Stan para mag-almusal. Habang nag-aalmusal ay katakatakang biglang lumala ang kalagayan ng ina niya. Mabilis ang mga pangyayari na sabay na namatay ang ina at ama niya sa mismong harapan niya. Mabuti na lang at isa lamang itong masamang panaginip dahil ang kanyang ina at ama ay matagal nang patay. Sa kasalukuyan ay nakatira siya sa bahay ng lolo niya na dating sundalo. Mahigpit ang matanda kay Stan dahil sa tingin niya ay irresponsable ang apo niya tulad ng ibang kabataan na sarili lang ang iniintindi. Sinabi ng matanda na hanggat nakatira siya doon ay kailangan niyang sumunod sa mga patakaran sa loob ng bahay. Pagpasok sa eskwelahan ay nadadaanan niya lang ang kubol na tinataguan ng bampira sa labas ng bahay nila. Patungo sa eskwelahan ay ginitgit siya ng mga pasaway na kabataan kaya bumangga ang bisikleta niya sa pick-up truck ng sheriff. Nagalit ang mga opisyal sa kanya at sinabihan siya na sa susunod ay hindi na siya papatawarin. Sa loob ng eskwelahan ay nandoon ang mga pasaway na kabataan na binubuli ang kaibigan niyang si Dahmer. Inawat niya ang mga bully at lumayo, ngunit ininsulto pa rin sila dahilan upang harapin ni Stan ang isang bully. Bago magkagulo ay dumating ang isang teacher at pinaghiwalay silang dalawa. Nandoon din ang dati niyang jowa na si Roxy na piniling pumasok sa klase. Samantalang si Stan at Dahmer ay piniling mag-cutting classes at maggala sa labas ng eskwelahan. Habang umiinom ng beer ay sinisiraan ni Dahmer si Roxy sa kaibigan. Kahit papaano ay may pinagdaanan sina Stan at Roxy kaya naurat siya sa mga pinagsasabi ng kaibigan na hindi maganda tungkol sa dati niyang jowa. Di nagtagal ay iniwan ni Stan ang kaibigan sa takot na mapagalitan siya ng kanyang lolo. Pagdating sa bahay ay tinignan niya ang mga lumang picture ng magulang niya at larawan ni Roxy kasama siya. Maya-maya pa ay inutusan siya ng lolo niya na magtabas ng damo. Isinama niya ang aso sa labas at tinali ito. Nagtataka si Stan kung bakit kinakahulan ng aso ang kubol. Pinuntahan niya ang kubol at tinignan ang loob nito. May nakita siyang mga ngipin na pinagtataka niya. Mula sa likuran ay sinubukan siyang atakihin ng bampira, ngunit natigilan ito ng mapaso sa sinag ng araw dahilan upang makalayo si Stan.
Binalaan niya ang lalaki na lumabas ng kubol at kung hindi ay pakakawalan ni Stan ang aso upang lapain siya. Hindi natinag ang lalaki kaya pinakawalan ni Stan ang aso nila. Matapos niyang marinig ang kahol ng aso ay biglang tumahimik ang paligid. Tapos ay tinapon ng bampira ang ulo ng aso sa labas. Nagulantang si Stan kaya kumuha siya ng kutsilyo sa kusina. Pinigilan siya ng kanyang lolo at tinanong siya kung nasaan ang aso nila. Sinabi niyang pinatay ito nang hindi niya alam na nilalang na nasa loob ng kubol. Hindi naniniwala sa kanya ang matanda. Gayunpaman, nang makita ng lolo niya ang ulo ng aso ay nakumbinsi ito na may kalaban sila na nasa loob ng kubol. Binalaan ng matanda ang nilalang sa loob ng kubol ngunit hindi ito lumabas. Pinigilan ni Stan ang lolo niya na sugurin ang kalaban ngunit sa galit ay nagdesisyon itong atakihin ang sinuman na nasa loob ng kubol. Ilang segundo na nanahimik ang paligid. Nang marinig ni Stan na sinisigawan ng lolo niya ang nilalang ay biglang narinig niya ang ingay sa loob. Ilang saglit pa ay nakita niya ang lolo niyang pilit na tinatakasan ang nilalang. Sinubukan niyang iligtas ang matanda ngunit nahila ito ng malakas na nilalang pabalik sa loob at tuluyan ng pinatay. Dahil hindi niya alam ang gagawin ay nagdesisyon muna siya na i-lock at lagyan ng kadena ang pinto ng kubol. Sinubukan niyang tumawag ng pulis ngunit napagtanto niya na mainit pa ang mga mata ng pulis sa kanya at baka siya pa ang paghinalaan na may kagagawan ng krimen. Sinigurado niya na hindi makakalabas ang nilalang sa loob ng kubol. Kinagabihan habang sinusubukan niyang matulog ay napansin niyang may gustong pumasok. At dahil nakalock ang pinto ay nagsimulang tawagin ng bampira ang pangalan niya. Nahipnotismo siya at pinuntahan ang kubol. Nang subukan niyang buksan ang pinto ay nagising siya mula sa bangungot. Kinabukasan sa eskwelahan ay sinusubukan niyang kalimutan ang mga malagim na nangyari. Napadaan si Roxy na nakitang malungkot siya kaya dinamayan siya nito. Biglang dumating ang mga bully at sinabihan si Roxy kung bakit niya kasama ang duwag na si Stan bago umalis. Napag-usapan nilang dalawa ang kanilang mga nakaraan. Nang sasabihin na ni Stan ang tungkol sa malagim na insidente sa kubol ay biglang dumating si Dahmer na agad biniro si Stan. Naalangan si Roxy na agad ding umalis. Hindi gusto ni Stan ang pagbibiro ng kaibigan kaya nilubayan niya ito. Habang naglalakad ay muli itong binuli ng grupo ni Marble. Hindi siya nagpatinag sa grupo, ngunit nanakbo siya nang habulin siya ng mga ito. Nang maabutan ay kinulata siya ng mga bully. Balik sa bahay ni Stan, pinulot niya ang baseball bat at matapang na nilapitan ang nilalang sa loob ng kubol. Nang subukan niyang pakinggan upang alamin ang sitwasyon ay biglang inatake siya ng bampira. Nang masinagan ng araw ang balat ng bampira ay nasunog ito at binitawan siya. Di makapaniwala si Stan sa nakakapanghilakbot na itsura ng bampira. Maya-maya lang ay dumating si Dahmer na sinisi si Stan kung bakit siya nabugbog.
Sinabihan agad ni Stan ang kaibigan na umalis. Nagtataka ito sa kinikilos niya kaya napatanong ang kaibigan kung ano ang nangyayari. Napilitan si Stan na aminin sa kaibigan ang tungkol sa mapanganib at mabangis na nilalang na nasa loob ng kubol. Pinatay nito ang kanyang lolo at aso. Natawa lang si Dahmer sa pinagsasabi niya at pinaghihinalaan siyang nakadroga. Nilapitan niya ang kubol at doon niya nakita ang nakakatakot na mukha ng bampira. Mabilis na tinakpan nila ng yero at kahoy ang nasirang pintuan upang hindi makawala ang nilalang. Nang hilakbot man sa nakita, sinabi ni Dahmer kay Stan na pwede nilang gamitin ang nilalang laban sa mga taong nambubuli sa kanila. Hindi nagustuhan ni Stan ang ideya ng kaibigan, ngunit sinabi nito na matagal na niyang gustong gantihan ang grupo ni Marble na araw-araw siyang binubuli. Nakiusap si Stan na huwag ituloy ang pinaplano niya. Sinabi niya pa na magtitiwala siya sa kaibigan na pananatilihing sikreto ang nalalaman niya. Napilitan si Dahmer na siguraduhin kay Stan na hindi niya ipagsasabi kahit kanino ang tungkol sa nilalang. Kinagabihan ay nanood si Stan ng pelikula kung saan ay inalam niya kung paano patayin ang bampira. Nalaman niya na mamamatay ito sa pagkasunog sa sikat ng araw, kapag nasaksak ang itim na puso nito, at kapag pinutol ang ulo nito. Nang makatulog siya ay lumabas ang isang babaeng kamukha ni Roxy sa poster. Nilandi siya nito ngunit bigla itong naging bampira. Nagising siya sa nakakasindak na panaginip na iyon. Ilang saglit pa ay nakita na naman niya ang bampira sa ilalim ng kama. Ngayon lang pala siya nagising mula sa bangungot. Pinuntahan niya ang kubol at binutas ito upang makapasok ang sinag ng araw at masunog ang nilalang sa loob. Nang maglaon ay bumisita ang babaeng sheriff. Nagsinungaling siya na wala doon ang lolo niya upang umalis na ang opisyal. Nagduda ang sheriff sa kanya dahil nakapark sa labas ang kotse ng lolo niya. Nagtanong ang sheriff sa kanya kung kilala niya ang isang pamilya na dating nakatira malapit sa bahay nila. Sinabi ni Stan na hindi niya kilala ang pamilyang iyon. Nagkwento ang sheriff na ang mga alagang kuneho ng pamilyang iyon ay nangamatay kaya hinanap ng haligi ng tahanan sa kagubatan ang pumatay sa mga alaga nila. Simula noon ay hindi na nakita ang haligi ng tahanan. Lumalabas na ang lalaking naging bampira ay ang bampirang nagtatago sa kubol nila Stan. Nang tanungin ng sheriff kung kilala niya ang lalaking nasa picture ay tinanggi niyang nakita niya ito. Sa likod ng kanyang isip ay kamukha iyon ng bampira na nasa kubol nila. Upang hindi na humhaba pa ang interview ng sheriff ay nagsabi siyang mahuhuli na siya sa klase. Nag-alok ang sheriff na ihahatid siya kaya napilitan siyang pumayag. Bago umalis ay napansin ng sheriff ang baston ng lolo niya na nasa carpet. Pagdating sa eskwelahan ay napansin ni Roxy ang mga sugat niya sa mukha at tinanong kung ano ang nangyari sa kanya. Muli ay nandoon na naman ang mga bully na sinabihan si Roxy na kuhanin ang naiwang panty niya. Di nakapagtimpi si Stan sa pambabastos ni Marble kaya pinatumba niya ito. Sa galit ni Stan ay paulit-ulit niyang sinuntok ang bully na nawala ang yabang sa lahat ng tao sa paligid.
Bago niya pa mapatay ang bully ay napigilan siya ng professor. Nagsabi ang professor na hindi siya nagkamali na ipatawag ang lolo niya sa babaeng sheriff. Nabahala si Stan sa posibleng mangyari kaya tumakbo siya pabalik sa kanilang bahay. Nasalubong niya si Dahmer na sinabihan niyang kailangan niyang makabalik agad sa bahay. Sinundan siya ni Marble na gustong gantihan siya. Sa bahay ay nandoon na ang sheriff na kinakatok ang pinto. Habang naghihintay na may magbukas sa kanya ay may narinig siyang kalantog sa likod ng bahay. Tinungo niya ang likod upang alamin kung saan nanggagaling ang tunog. Nang makita niyang silyado ang kubol ay naghinala siya na may nakakulong doon. Lalong tumibay ang hinala niya nang muling may kumalantog sa loob. Sinubukan niyang tanggalin ang kadena at baklasin ang mga kahoy sa pinto ng kubol ngunit biglang dumating si Stan na pinigilan siyang buksan ang pinto. May suspecha kay Stan ang sheriff kaya tinutukan siya ng baril nito. Sinubukan niyang magpaliwanag kung ano ang mga nangyayari ngunit hindi handang makinig ang sheriff sa mga sinasabi niya kahit pa magbabala siya. Habang nakatutok sa kanya ang baril ay binuksan ng sheriff ang pinto ng kubol. Wala siyang kamalay-malay sa bampira na nasa loob. Kinagat ng bampira ang leeg ng sheriff at pinutol ang kamay bago hinila papasok sa loob. Lalong nagulantang si Stan sa nangyari. Maya-maya lang ay dumating si Marble upang resbakan siya. Sinabi ni Stan na may mas malaking problema kaya di niya nilabanan ang bully at sinabihang umalis na. Di nakinig ang bully at patuloy na inatake siya. Ilang saglit pa ay dumating si Dahmer na pinigilan ng bully gamit ang baril ng sheriff. Natakot ang bully sa pangalawang putok. Pinigilan ni Stan si Dahmer na makagawa ng krimen na pagsisisihan niya sa huli. Ngunit sa sobrang galit ni Dahmer sa bully ay pati siya ay binalaan ng kaibigan dahil humaharang siya. Inutusan ni Dahmer si Marble na pumasok sa loob ng kubol. Nasindak ang bully nang makita ang putol na kamay. Ngunit binalaan siya ni Dahmer na babarilin siya kung hindi siya papasok sa loob. Tulad ng inaasahan, nilapa ng bampira ang bully. Nagalit si Stan sa ginawa ng kaibigan dahil isang pagpatay pa rin ang ginawa nito kahit hindi siya mismo ang pumatay sa bully. Nagtalo ang magkaibigan hanggang sa mahampas ni Dahmer si Stan sa ulo kaya nawalan ito ng malay. Pagdilat ng mga mata ni Stan ay wala na si Dahmer. Nandoon si Roxy na tinatanong kung ano ang nangyari sa kanya. Nang makita niyang nakabukas ang kubol ay agad niyang sinara ito. Naguguluhan si Roxy sa mga nangyayari. Nag-hysterical siya nang makita ang putol na kamay. Kumuha ng matulis na kahoy si Stan at sinubukang pasukin ang kubol. Una niyang nakita ang katawan ni Marble na pinagtataguan ni Dahmer na naging bampira na rin. Nang tanungin niya kung nasaan ang bampirang nandoon ay sumagot si Dahmer na wala ito ngunit babalik ito upang maghiganti.
Nang makita ni Roxy ang itsura ni Dahmer ay humiyaw siya, kasabay nito ay inatake ni Dahmer si Stan na nagawang maitarak ang dalang pantusok sa kaibigan. Tapos ay hinila niya ito sa sinag ng araw dahilan upang masunog ito. Lumabas si Stan upang alalayan si Roxy sa nararanasan niyang trauma. Ilang saglit pa ay biglang lumabas si Dahmer na humihingi ng tawad sa kaibigan. Agad na kumuha si Stan ng tela upang sakluban ang kaibigan na nasusunog sa sinag ng araw ngunit huli na ang lahat. Ipinasok nila ang labi ni Dahmer sa loob ng kubol. Bago lumubog ang araw ay hinanda nila ang kanilang sarili sa posibleng pagsalakay ng lalaking bampira na nawala sa kubol. Naghanda sila ng sandata na pwede nilang gamitin panlaban sa bampira. Tapos ay tinakpan nila ang mga posibleng pasukan ng nilalang. Kinagabihan ay nakahanda na silang dalawa upang labanan ang bampira. Makalipas ang ilang oras ay dumating ang tropa ni Marble na hinahanap siya. Nakiusap si Stan na umalis na sila kung ayaw nilang mapahamak. Ngunit nagmatigas ang isang bully na hindi siya aalis nang hindi niya nakikita ang tropa niya. Di nagtagal ay nakita ng isang bully ang bampira sa likod kaya napatakbo siya. Gayunpaman, mabilis siyang nabitbit ng bampira at kinagat siya sa leeg. Nagmakaawa ang natirang bully na papasukin siya kaya binuksan ng dalawa ang pinto. Ilang saglit pa ay sinira ng bampira ang kuryente dahilan upang magdilim ang buong paligid. Alam ni Stan na ligtas sila sa loob ngunit nabanggit ni Roxy na hindi niya alam na may atik kaya hindi niya naisarado ang bintana nito. Nang maramdaman nila na mukhang nakapasok na sa atik ang bampira ay matapang na nagsabi si Stan na kailangan nilang harapin ang bampira kung ayaw nilang mamatay ng walang laban. Dahan-dahan silang umakyat sa itaas. Nagsabi si Stan na may tatlong paraan upang mapatay ang bampira. Iyon ay ang sikat ng araw, pagsaksak sa puso o pagpugot sa ulo nito. Naghiwa-hiwalay sila sa tatlong pinto sa itaas. Si Stan ay sa silid ng kanyang lolo kung saan ay nakita niya ang isang shotgun na pwede niyang gamitin. Si Roxy ay sa silid ni Stan na natuwa sa nakitang lumang picture nila. At ang bully ay nasa isa pang silid kung saan ay tila may nakapasok ng bampira. Makalipas ang ilang sandali ay biglang nagpakita sa kanya ang tropa niya na naging bampira na rin matapos makagat. Balik kay Roxy habang tinitignan niya ang mga larawan ay hinila siya ng lalaking bampira. Narinig ni Stan ang sigaw ni Roxy, paglabas niya ng silid ay sinalubong siya ng dalawang bampira. Mabilis siyang umatras at nilock ang pinto. Habang sinisira ng dalawa ang pinto ay nilagyan niya ng bala ang shotgun. Pagsilip ng bampira ay pinutukan niya ang bibig nito damay ang isa pang nasa likod. Nang malapit ng kagatin ng bampira si Roxy ay dumating si Stan. Pinaputukan niya ang bampira na tila hindi natinag. Bago niya pakawalan ang pangalawang putok ay mabilis na kinuha ng bampira ang shotgun at tinapon ito. Pinalakol niya ito ngunit hindi sapat iyon. Binitbit siya sa leeg ng bampira at binitawan din ng tutukan ito ni Roxy ng shotgun.
Tinamaan ang mukha ng bampira ngunit tila balewala ito. Mabilis na kinuha at tinapon ng bampira ang shotgun tapos ay hinarap siya. Binato ni Stan ang patalim sa bampira ngunit kay Roxy tumama ito. Muli ay binalikan si Stan ng bampira upang tuluyan na siya. Nagkaroon ng pagkakataon si Roxy na putulin ang ulo ng bampira gamit ang palakol. Sa wakas ay napatay nila ang bampira. Pinagsama-sama nila ang katawan ng mga namatay na bampira sa loob ng kubol at sinunog ito. Kinabukasan ay makikita silang nakatulog sa loob ng pulang kotse, tinatamasa ang kaginhawahan matapos ng malagim na mga pangyayari sa kanilang buhay. Hindi nila namalayan na dahan-dahang bumubukas ang trunk ng kotseng sinasakyan nila.